Good morning!
Maayong buntag mga palangga. So karon ako di sa probinsya. Ang timing kayo pag uli na ako ba kay ulan-ulan niya. Lami kay sa feeling kanang layo kay ka sa city, layo ka sa ano, layo kay ka sa mga chismosa. Kasi chismis imo ba niya, murag mga gwapa. Ay, sorry. So mao to, lami kay magmuni-muni diri ah, kanang magtambay-tambay lang ka, pabugnaw, pahangin sa electric fan. Yes, basta matingala mo nag-electric fan ako niya, nagaulan pa, lami man gud kay nang kanang tugnaw-tugnaw kaayo niya. Lami kay siya apilan og kape ba. Nya makita kag kanang bulak gud na mga pink-pink, green-green kinadahon. Diba? Relax kay siya.
Gusto kay ba diri datong yagi ma? Magwapo na kay mo bulak ma oh.
Ingani ka kusog ang ulan karon sa probinsya, unya nagbaha ba ni siya gabi eh. Mao to ni ana siguro ang baha kay moabot ko mouli ko mo na siya na maabot ang prinsesa. So mao to gipahubas nila bitaw. So mao to mo lang na akong ganahan sa probinsya usahay kanang muulan ba, muulan man o dili, ka-relax gid kay siya, layo sa problema. Tanawa ang manok ko, murag walay problema. So mao to ligo-ligo lag ulan, chill-chill lang. So mao to ginatan-aw lang nako ang palibot no kay makana ko ba murag daghan magi kay bagno, daghan kay sagbot ba niya. Kailangan pa nako na siya budgetan para malimpyuhan nako na siya. Tanawa dito ang fish pond, murag gilumot na, wala na natiman, pero bitaw nara dira ang isda, nagatagor ang isda dira. Ah. Nakoy plano ana and limpyuhan pa nako na dira puhon og na nakoy budget. So mao to lami lang pud kay naka diri sa probinsya kay makanahuna ka, makapag-isip ka.
Gawas mulat. Ha? Gawas mo? Oo. Magwapo na gini siya na painting no. Wala ni ma. Oh, wala. Pare na lang kay pare na.
So mao lang to mga palangga, and nalam ko ginahuna-huna diri ag kalit kanang remember lang ko ba sa nang libak sa ako ah, ngano man nino kanang kinsa pa alanganin og nawong mapay kusog man libak. Pero bitaw sagdan na lang nato kay ngana man gid na sila suyaon. Grabe na lang suya na sa akong life. Char. So mao lang to. Thank you sa panonood. Mwah! Ingat.